Parang matanda eh, oh.
Punta ka na.
Parang matanda.
Oh, huwag ka pupunta sa pool, ha. Huwag ka pupunta sa pool.
Ito, mas maganda kuha nito iPhone.
<laughs> Ang ganda yung pang-picture.
Sit down lang kasi.
Yung pang-picture ko nakakabwisit.
Eh, mas maganda gamitin.
iPhone.
Si Eneng-Eneng, oh.
Picture lang, Bore.
Isabel.
Dito tayo.
Cat. 2 minutes ago. Kailangan tuloy hard.
Ining sila doon, ining. Lahat ng andito siguro malamang brown out sa kanila.
Why ko nagsasamba ng ganun?
Malamang.
1 minute.
Ilan na yung tinanong ko lahat dito, brown out po.
Higa ka na. Higa ka na, higa. Dali. Higa, higa, higa. Higa. Kanta ka na, kanta.
<laughs> Tatakas ka pa, tatakas ka pa, Eneng-Eneng. <laughs> Ayan na, may baby, oh. Wow. Hello, kamo. Hello. <laughs> Hello. Oh, ay, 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 nilalapitan niya. Oo. <laughs> Hi, kamo, hi. Uy. <laughs> Ay, tumatawa siya.
Matawa.
Oh, hi, kamo, hi. Laro kayo. Wow. <laughs>
Ay, ganyan si Eling.
Pa rin.
No, you can't swim. It can't be.
Naalala mo, Bore, yung taas niya nun. Kaya ako nagpagawa ng taas ng bahay kasi yung namimiss ko yung nasa taas.
Pagawa ka raw ng ganito, taas.
Bonding, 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 bonding.
Si Aba.
Ene, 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 ene.
Si Aba, maiinggit.
Thank you, thank you so much.
Si Aba, si Rhea.